Yo, what's up, mga lods? Tinuturuan natin kung paano magplantsa ng buhok. At kung ayan po ating tinuturuan. Dati gumugupit. Tinuturuan natin ng gupit.
Nabuha naman.
Okay na. Nag-aaral pa lang, mga lods. O, diba? Hindi niya alam yan kung paano iipit.
Pahiga mo.
Ayun o. Pwede naman dito yun eh. Hawakan mo yung buhok dito. Ba't ka pa pumunta dyan? Pwede ka naman dito mag-ano. Ayan o. Oh. Plantsahin na, mga lods. Ayun. Okay, let's go. Diretso sa dulo. Sige pa, diretso sa dulo. Yan. Oh, ayos, mga lods. Madali lang matuto sa plantsa.